Nandito na ang Beejam Pahakot Pasakay sa mga maglilipat ng bahay o apartment. Mura at maayos kausap. Kaya kung may papahakot kayo o gustong ipasakay, ay dito na tayo sa Beejam Pahakot Pasakay. Tumawag lang sa zero nine three five, three one one, seven five two zero at zero nine three three, zero three five, nine one one seven. Tara na! Pahakot na! Pasakay na!
Mga suki, pahakot na! Pasakay na!
May bubuhatin ba? Maglilipat ng bahay? Magpahakot! Magpahakot gamit ay ikarga, tara na't isakay. Hakot na, pasakay. Dito sa Beejam Pahakot, pasakay. Mga gamit nyo sa bahay, sakay, ikarga. Dito sa Beejam Pahakot, pasakay. Mga gamit nyo sa bahay, ikarga.
Sakto! Sasakyan ba ang hanap mo sa paglilipat ng apartment o may mga kagamitan na kailangang hakutin? Dito ka na sa Beejam Pahakot Pasakay! Tsak, sakto at pasok sa budget mo. Kaya tara na! Pahakot na! Pasakay na!
T V, aparador, lamesa o kama, magpahakot, isakay na kahit ano pa yan ay ating ilalarga. Sulit na, mura pa. Dito sa Beejam Pahakot, pasakay, mga gamit nyo sa bahay, isakay, ikarga. Dito sa Beejam Pahakot, pasakay, mga gamit nyo sa bahay, ikarga.
Nandito na ang Beejam Pahakot Pasakay sa mga maglilipat ng bahay o apartment. Mura at maayos kausap. Kaya kung may papahakot kayo o gustong ipasakay, ay dito na tayo sa Beejam Pahakot Pasakay. Tumawag lang sa zero nine three five, three one one, seven five two zero at zero nine three three, zero three five, nine one one seven. Tara na! Pahakot na! Pasakay na!
Dito sa Beejam Pahakot, pasakay, mga gamit nyo sa bahay, sakay, ikarga. Dito sa Beejam Pahakot, pasakay, mga gamit nyo sa bahay, ikarga.
Lipat apartment ba? Hakot gamit, helper tagabuhat, tutulungan namin kayo. Tumawag lang sa zero nine three five, three one one, seven five two zero at zero nine three three, zero three five, nine one one seven. Beejam Pahakot Pasakay! Mura at maayos kausap. Tara na! Pahakot na! Pasakay na!
Yon, lipat apartment, kailangan mo ba ng saktong sasakyan para sa saktong budget mo, para sa paglilipat ng gamit mo sa bagong apartment mo, syempre. Ayun, P M lang po kayo sa amin sa Pahakot Pasakay. Pag-usapan po natin, meron po tayong uh, pina-avail, pinarerentahan na sasakyan at driver lang, at pwede rin po tayong, meron din po tayong mga helper na pwedeng tumulong sa atin sa uh, paglilipat na ating mga gamit. At saka yun, maraming maraming salamat din sa mga client din natin na nag-a-avail sa beejam Lights and Sounds. Maraming maraming salamat at maraming maraming salamat din po sa mga tropa natin at mga client natin na nagla-like, nag-share, nagpa-follow, nagko-comment at nagsusubscribe syempre sa Pahakot Pasakay at saka beejam Lights and Sounds. Maraming maraming salamat po. God bless.